The Philippine Public Safety Academy, or PPSA, is moving forward and upward with its core values, courage, integrity, and service.
So, good day sa inyo lahat mga partners. So, for today's video, isa na namang tips at gabay para sa mga aspiring applicant natin at syempre, para doon sa mga nangangarap na makapasok dito sa ating bureau. Okay? So, ang topic ko pag-uusapan natin ngayong araw na ito mga kapartners ay, gusto mo ba maging opisyal? Pangarap mo ba maging opisyal? Nais mo bang tuparin ang iyong pangarap na maging isang opisyal? Okay, so panoorin mo itong video na to, okay, para syempre dagdag inspiration para matupad mo ang pangarap mo maging isang opisyal in the future. Okay, so bago ang lahat, ipapasok muna natin yung ating, syempre, intro. Let's go!
Service. Selfless service is the ultimate reason of chasing dreams of becoming officers for the two beloved bureaus. The realization of God-centered public safety service is in the hands of 100 called servants who aspire to give people-oriented and relational public service. It is the pinnacle of professional commitment, the offering of selves, which the Philippine Public Safety Academy is born for, a leadership institution of character and competence.
So, yun na nga mga partners ko, napanood ninyo ang short clip video ng ating mga cadets o mga kadete sa PPSA o Philippine Public Safety Academy. Okay. Naway nabigyan ko kayo ng inspirasyon. Okay. So, dito mga partners, okay, linawin ko lang, baka may magtanong, sir, yan po ba ay isang lateral? So, magkaiba po ang lateral dito sa PPSA na ito. Okay? So, ang lateral may certain ranks, okay, na maaari kayong mag-avail ng lateral. At, syempre, ang lateral entry, meron po yan quota rin kung ilan lang ang pwedeng kukunin. For example, so kung nag-open ang lateral for lawyers, Okay? Yung mga lawyer, may mga lawyers, degree lang yun ang pwedeng maglateral. Or, for example, dito is nag-open ang nursing, okay, mga dental natin, dentist natin na lateral entry, yun lang po ang pwedeng mag-avail ng lateral entry. Okay? And for example, may mga engineers tayo or IT nag-open ng lateral entry for that line, okay, of work is, yun lang po ang pwede mag-avail ng lateral entry with the ranks of JO3 into Sargento. Dito, sa PPSA, okay, iba ang requirements. So, dito, sa PPSA na to is para rin kayo nasa PNPA or PMA. Okay? Kaya nga, binukod na po ang academy. Di ba po, merong academy ang PMA o Philippine Military Academy, okay, for AFP. Okay? So, meron din po sa PNPA. Yan po sa PNP. So, ngayon, in this 2024 is stop na po yung joint, okay, ng joint ng mga from PNPA. Pwede kang magpa-assign to BJMP and to the Bureau of Fire. So, in this 2024, stop na po. Last quota na po yung nakaraan na nagtanggap ang ating bureau from PNPA. So, ang PNPA is more on sa PNP na po. Okay, sa PNP na po nakapokus ang PNPA. So, hindi na po sila pwedeng mag-join sa Tri-Bureau. Okay? So, ngayon po, nagtatag ng bagong academy for only, no, for only sa dalawang bureau. Okay, Bureau of Fire at syempre dito sa atin sa Bureau of Jail Management and Penology. Okay? So, ngayon, babasahin ko ngayon yung qualification at syempre, ilalagay ko dito sa screen. Okay, yung qualification mga kapartners. At syempre dito sa ating comment section. Okay, mga kapartners. So, ito yung mga qualification mga kapartners. Okay? So, syempre, same lang, natural born citizen of the Philippines. Okay? Ito na po. And syempre, at least 2 years in service of FO1 or sa BFP and sa or FO2. Yan. Sa Bureau of Fire is pwede ang FO1 and FO2. Okay? Pasok ang ranggo na yon. Okay? And dito sa BJMP, syempre, JO1. So, hanggang JO1 na muna tayo. Or JO2, hindi na maabot ng JO2 for the rank of JO2. Okay? Babasahin, alamin natin kung bakit. Okay? And not more than 28 years of age, okay, on the day of the appointment. Yun ang sinasabi ko. Okay? So, dito sa BJMP, medyo, sabi ko nga, medyo may kabagalan yung ating promotion. So, hanggang JO1 lang to. Dahil aabot na tayo ng edad. Okay? From 21 years old, okay, and to 28 years old. Not more than 28 years old ang po pwede dito. At syempre, sinasabi ko mga partners is, Organic na po tayo rito. Okay? Organic na po, personnel na po tayo ng isang bureau. Yan lang po ang pinagkaiba ng PNPA o ng PMA dito sa bagong PPSA na academy na ito. Okay, ang PNPA kasi or PMA, pwede ang civilian dito basta't pasok ang edad from 18, okay, to 21 or to 22 years old. Yan po ang tinatanggap nila sa academy. Dito naman po sa bagong academy sa PPSA is isang ganap na po kayong personnel or isang ganap na po kayong organic or in the service na kayo ng 2 years. Yan po yung pinagkaiba. Kaya nga, in this video is more para mabigyan ko kayo ng motivation. Okay, na gusto-gusto makapasok dito sa bureau to dahil may pangarap ako maging isang opisyal. At syempre, pasok pa naman yung edad ko. Okay, bata-bata pa naman ako ay, syempre, baka i-hold ko na, okay? Kukunin ko na itong opportunity na to na maging opisyal in my future. Yan mga kapartners. Okay, so tutuloy natin yung requirements. Okay, qualification mga kapartners. Okay, weight. Dito, ano lang, basic lang naman to. Okay, timbang, okay. Standard weight, standard height, okay. So, syempre, sunod is person of good moral character. Okay, dapat dito, wala tayong mga kaso. Okay, dapat in good faith tayo. Okay, mabait tayong isang personnel. Okay, so pass the medical and dental examination. So dito naman, wala naman tayong problema dito sa ano. So back to basic ulit tayo. Okay, pass the medical and dental examination, neuropsychiatric test, physical fitness test, drug test, and panel interview. So parang ano rin to, bumalik ka rin sa okay, aplikante noong mag JO1 ka. Okay, same lang po yan. Tapos, ito yung no pending cases prior to his, her appointment as FO1 and JO1. Okay, dapat wala ka pong nakapending na kaso, dapat cleared ka dapat at malinis yung iyong record. Okay? And syempre, second to the last is not convicted with an offense or crime involving moral, okay, turpitude, and syempre the last is no parental obligation. So, yan sinasabi ko na dito is dapat binata ka at dalaga ka. Ganon din po, yung ganon din sa PMA and PNP, wala ka dapat ng parental obligation. Wala ka dapat sariling pamilya, wala ka pang asawa at anak. Okay, para syempre, isa ito sa hindi makaka-apekto sa training sa'yo. Okay. So, dito mga ka-partner, sabi ko nga sa inyo sa mga nangangarap at syempre para doon sa mga nabigo na Makapasok sa akademiya like PNP, PMA or PNPA. So ito na po. Ito na po yung pagkakataon sa dalawang bureau kung saan man kayo papalarin, mapa-BFP at syempre dito sa BJMP. Ay meron na nag-aantay sa inyong magandang future. Sabi ko nga sa inyo, kung pasok ang edad ninyo, doon ba not more than 28 years old. So tayo, pauna-una kasi tayo, na-approve itong academy na ito at itinatag ito is magto 29 year old na po ako nito. Okay, so hindi na tayo pinalad sa edad. Okay, so ang aim na lang natin is ma-promote, no? At syempre, maiwasan yung mga kaso-kaso at mahirap magkaroon ng pending case or kaso. Yun mga partners, no? So sabi ko nga, kung pasok pang edad ko rito ay pagsisikapan natin makapasok sa akademiyang ito dahil napakaganda, napakagandang maging isang ganap na opisyal in the future. Okay? So kami, tayo, mga sa lowest rank is pangarap natin na soon to be in the future is maging opisyal tayo. Umabot man lang natin ng ranks of inspector. Okay? So yun mga partners, inuulit ko ulit ha, magkaibang lateral dito sa PPSA. Itong PPSA na to is isang ganap ka ng a year. Ang tinatawag, a year ka na dito. Okay, kailan lang ito, nakaraan 2023 ang first pioneer, no? So, 2 years of training dito. So, after ng mga ilang years na pag-aaral dito is, tawag na ito, i-improve ito, magiging 4 years. Okay, katulad din ng PMA and PNPA. Sa ngayon is 2 years ang training. So, swerte ng mga pioneers natin. So, yung mga batchmate ko na nakapagtapos ng 2019, napasok pa yung edad is, karamihan doon is 2019. Okay? Na nakapasok sa, o naging pioneer ng PPSA, Philippine Public Safety Academy. Okay? So, kung gusto nyo maging kadete, okay, sa mga aspirant applicant natin dyan na binata sa ngayon at mga dalaga, huwag muna kayong mag-asawa. Tama na muna yung shota-shota muna. Okay, dahil meron pang future na nag-aantay sa inyo, maliban sa makapasok kayo sa bureau ito, okay, o sa bureau ng BFP, may nag-aantay pa sa inyo maging isang opisyal na, okay, o maging isang opisyal in the future. Okay, mga ka-partners. So, tiis-tiis muna. Tiis-tiis muna sa mga love, love, love na yan. So, sacrifice muna tayo kung meron kayong pangarap. Sabi ko nga noon, kung ako inabutan noon ng edad ay 28 sakto ako noon, is pagsusumikapan ko makapasok dito sa academy. Ang problema lang is 29 na po tayo nung itatag itong academy na ito. Okay? So, matatagpuan yung ating bagong academy sa Calamba, Laguna. Okay, doon yung training center sa Calamba, Laguna, Camp Vicente Lim. Okay, Calamba, Laguna. Doon po matatagpuan yung ating akademiya. Okay, so naway nabigyan ko na naman kayo mga partners ng panibagong inspirasyon. Siyempre, yung bugso ng damdamin natin is na gusto-gusto natin makapasok sa pagiging opisyal. Siyempre, di ba? Siyempre, dahil napanood nyo itong video na to, okay, eh, yung bugso ng damdamin natin na ipasa ko. Ipapasa ko itong ating proseso sa pag-apply dahil gusto ko pa maging opisyal. Okay? Gusto ko maging opisyal in the future. Okay, mga partners. So, ginawa ko itong video na to para maging aware yung ating mga kapartners na hindi pa nakakaalam na meron na palang ganitong klaseng academy na pwede pa pala akong maging isang opisyal, okay, dito sa mga nabanggit na bureau ito. Okay? So, kung edad mo sa ngayon is nasa 21 ka pa lang at makapasok ka in the bureau is mga 23, ilang taon pa? Okay? 23, 24, 25, 6, 7, minimum ka pang 5 taon para subukan ng subukan itong exam para maging ganap kang official in the future. Okay, mga partners. Okay? So, nabanggit ko kanina ha, dito po ang qualification is nasa bureau na po ito. Pinag-uusapan natin, nasa bureau ka na po. Nasa organic ka na ng, personnel ka na ng Bureau of Fire and personnel ka na po ng Bureau of Jail Management and Penology. Hindi po pwede dito yung civilian. Okay? Hindi po pwede dito ang civilian. So, ang binabanggit yung po pwede is sa PNPA and sa PMA. So, dito po, kanya-kanya po rules. So, ang rules dito is, or policy is dapat 2 years in the service ka na. Okay? So, syempre, ginawa ko, sabi ko kanina, ginawa ko tong video to para maging aware yung ating mga kapartners na nag-apply sa ating bureau. Na meron pang nag-aantay ng magandang future maliban sa makapasok sa serbisyo. Okay, meron ka pang i-aim na maging isang future officer. Yan. So, ayun mga partners, no? Naway nabigyan ko na naman kayo ng isang magandang tips and motivation sa inyong pag-apply. Okay, mga partners. So, yung napanood ninyong video clip natin, yes, yan po talaga sila. Sila po yung mga pioneer natin sa academy. Okay? So, para doon sa mga soon to be na maging PPSA cadet, no, good luck sa inyo. Okay? At syempre, para doon sa mga nangangarap na makapasok, at syempre nangangarap na maging isang opisyal someday, para sa inyo itong video na ito, okay? And para sa inyo itong motivation na ito. Okay, mga partners? At ayun, dahil medyo na-restrict yung ating pag-share sa Sa Facebook page mga partners. Mag-aantay na naman tayo ng mga ilang days bago ma-approve. Okay, at makapag-share na naman tayo sa mga group. Okay, group of criminologists para syempre dagdag din sa motivation itong mga videos na ginagawa natin. Okay? So, hanggang dito na lang muna mga kapartners yung ating videos. At syempre, para dun sa may mga katanungan kung ano-ano pa ang gusto ninyong malaman dito sa bagong akademiya o academy or PNP, PPSA Cadets na ito, feel free to comment mga partners. Okay? Magtanong po kayo sa baba at sasagutin po natin agad-agad yan pag nakita ko naman na may nag-comment sa ating video. Okay? So, dito is pahapyaw lamang mga kapartners. No? Gusto ko lang kayo ma-aware na meron na palang ganitong klaseng academy ang dalawang bureau. Okay? Bureau of Fire and Bureau of Jail. Okay? Para gusto ko lang kayo ma-aware. Okay? So, kung may katanungan kayo, okay, at syempre kung malabo yung inyong pagkakaintindi dito sa akin sinabi, I feel free to comment. Okay, mga partners, agad-agad naman natin ito sasagutin kung anong inyong. So, ayun mga partners, hanggang dito na lang muna yung ating video. At syempre, bago ang lahat, pasasalamatan ko muna yung ating mga partners, yung mga solid viewers natin dyan at mga solid subscriber natin na patuloy na syempre, nanonood ng ating mga videos. Okay, at syempre, gusto ko lang din mabigyan ng magandang motivation yung ating mga kapartners na applicants. Okay? And syempre, para syempre mabigyan ko rin sila ng idea kung anong bureau ang kanilang papasukin. Okay, kung ano yung magiging trabaho nila. Okay, mga kapartners, at syempre, lagi kong sinasabi na always mag-ingat. Okay? Always mag-pray. Okay? And syempre, maging mabait na tao sa kapwa. Okay? At syempre, lagi kong sinasabi, saludo.